Vic Sotto wala pang maintenance sa edad 70, good health is a gift sa edad na 70 at turning 71 ngayong taon, ay wala pa ring maintenance medicines ang E and movie icon na si Bossing Vic Sotto. Ito ang naging revelasyon ng orihinal na Eat Bulaga, Dabarkads nang mapag-usapan ang tungkol sa kanyang kalusugan at kung paano niya inaalagaan ngayon ang kanyang katawan. Nagpapasalamat si Bossing sa Panginoong Diyos dahil kahit senior na siya ay maayos pa rin ang estado ng kanyang kalusugan at ang pinaka good news pa ay hindi pa niya kailangang mag-take ng mga gamot na pang-maintenance. Wala raw siyang problema sa hypertension at diabetes pero aminado siyang may mga iniinom siyang food supplements. Kabilang na ang vitamins at mga all-natural healthy drinks. Nagbiro pa nga si Bossing na ang ilan daw sa mga kasamahan niya sa Eat Bulaga ay may mga maintenance medicines na tulad nina Joey De Leon at Allan A., pero wali na wali pa siya. Bukod sa pag-take ng supplements, main-maintain din ng husband ni Pauleen Luna ang pagkakaroon ng healthy lifestyle, tulad ng regular exercise, pagbibisikleta at walking, at pagkain ng masustansya at paglafang sa tamang oras. Hindi raw niya kayang sabayan ang workout na ginagawa ng kanyang wifey na si Poleng dahil mas matindi raw ito kumpara sa ginagawa niya. Tama na raw sa kanya ang paglalakad sa kanilang village at pagbabantay sa kanyang pagkain. Samantala, formal na ipinakilala si Bossing bilang bagong brand ambassador ng Santé, ang global provider ng organic health at wellness products. Kilala si Bossing sa kanyang commitment sa malusog na pamumuhay, sa kanyang koneksyon sa kanyang mga fans, at syempre ang kanyang dynamic on-screen presence. Kaya naman siya ang perfect na kumatawan sa brand na nagpo-promote ng magandang kalidad ng pamumuhay bilang orihinal na host ng long-running noontime show na Eat Bulaga, kasama sina Tito Sotto at Joey De Leon, ilang dekada ng household name si Vic. Ilan lamang sa kanyang body of work ang Easy Agimat at si Enteng Kabisot, 2010, Enteng ng Ina Mo, 2011, at Si Agimat, si Enteng Kabisot at si Ako, 2012, kamakailan lamang. Ginawa ni Vic ang kanyang unang dramatic role sa 2024 film na The Kingdom, na isang proyekto na tumitingin kung ano ang magiging kasaysayan ng Pilipinas kung hindi ito sinakop ng ibang bansa. At minarkahan nito ang unang pagkakataon na hindi siya nag-comedy. Binuo naman ng Santé ang reputasyon nito bilang isang pinagkakatiwalaan na pangalan sa health and wellness. Naghahain ito ng high-quality, organic barley-based products na certified organic ng BioGro New Zealand. Ang flagship product nito ay mula sa fields ng Canterbury region ng New Zealand, na siyang nagbibigay ng siguradong superior quality at nutrient density sa produkto. Pinarangalan kong sumali sa pamilya sa kanilang misyon na i-empower ang mga Pinoy na namumuhay ng mas maayos.
Good health is a gift and we all have the power to nurture it with the right choices, at excited na ako na ibahagi sa mga tao ang good news na ito, ani Bossing, mula sa kilalang pamilya ng mga Sotto, na kinabibilangan din ng kanyang mga sikat na kapatid gaya ni Tito at Val Sotto. Malawak ang legacy ni Vic. Don't forget to like, share, at I-spread ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.